Cream O, napakamarites mo talaga. Huli kita. Ha, sino, sino? Wala naman tao sa labas. Oh, nawala, nawala. Ay, napakamarites talaga ng akin si Cream O. Wala namang konting ingay sa labas eh. Tinatahulan. Ha? Konting ingay eh. Ayaw gagaya sa Daddy Pogi niya. Ayan si Daddy Pogi niya. Ikaw talaga, pati ang Daddy Pogi niya, tinataknan din yan. Pag naingay doon. Cream, cream. Cream, cream. Uy! Uy! <laughs>